Mula nang pumanaw ang veteranang aktres si Jaclyn Jose, sunod-sunod ang testimonya ng maraming celebrity sa social media tungkol sa mga katangian niya. Sa loob ng showbiz ay maraming mga naging kaibigan si Jaclyn. The Philippines Showbiz List presents Mga Malalapit na Kaibigan ni Jaclyn Jose sa Showbiz. Gina Alajar. Isa sa mga naunang nagpaabot ng pakikiramay ang kapwa niya award-winning actress na si Gina Alajar. Hindi na questionable pa ang magandang samahang nabuo ng dalawa na makailang beses na rin nagkatrabaho sa mga proyekto. Bukod sa pagiging malapit na magkaibigan, pareho ring eigenmann ang kanilang mga anak. Sa kanyang social media post, nagbahagi si Gina ng compiled video bilang tribute sa kaibigan na nilakipan niya ng short but sweet message para kay Jaclyn. Nangako si Gina na palagi niyang babaunin sa kanyang puso ang magaganda lamang nilang alaala. Dagdag pa niya na kung sakaling magkaroon siya ng pagkakataon na makilala ang South Korean actor na si Hyun Bin, ihahalik niya si Jaclyn rito. Tinapos ni Gina ang kanyang mensahe sa pagsasabing, "I love you, my friend." Tinugunan naman ito ni Andi sa komentong, "Love you always, Tita Gina." Jean Garcia. Nagkasama sina Jean at Jaclyn sa teleseryeng Familia Zaragoza na umere mula 1996 hanggang 1997. Ang naturang proyekto rin ang naging debut ni Jaclyn sa telebisyon. Kaya naman sa kanyang biglaang paglisan, bakas ang kalungkutan naramdaman ni Jean. Anya si Jaclyn ay tinuturing niyang mabuting kaibigan at kasamahan na hindi niya makakalimutan. Tinawag din niya itong amazing person na iniwan ng isang pamana ng pagmamahal at pagmamalasakit. Bagamat aminado si Jean na ang paglalakbay ng kaibigan ay mabilis, pinuri niya ang buhay nito na maganda. Bing Pimentel. Hindi nagkasama sa trabaho sina Bing at Jaclyn pero parehas sila ng lalaking minahal sa katauhan ni Mark Hill at hindi ito nakahadlang sa dalawa na magkaroon ng maayos na samahan. Sa isang interview, sinabi ni Bing na talagang nagulat at naiyak siya nang malaman ang nangyari kay Jaclyn, lalo na at mag-isa lamang ito ng mga sandaling yon. Nang matanong kung paano niya mailalarawan ang pakikitungo o turingan nila ni Jaclyn, ayon kay Bing, hindi niya masasabing magkaaway sila dahil hindi naman daw sila ganun ka-close, pero paglilinaw niya, wala siyang issue at friends ang turing niya sa lahat ng babaeng minahal ni Mark. Katunayan, nagkaroon nga raw sila ng bonding moments. Balik tanaw pa niya, minsang umangklas sa kanya si Jaclyn at sinabi sa kanya na huwag mo akong iiwan. Pagmamatuwid ni Bing, ganun sila ni Jaclyn sa isa't isa. Hindi man gaanong close pero friendly sila. Isa pa sa ikinatuwa niya, malapit din ang kanilang mga anak sa isa't isa.
Stella Suarez. Ang kapwa sexy star na si Stella Suarez Jr. ang isa sa mga matalik na kaibigan ni Jaclyn noong nagsisimula pa lamang ang kanilang acting career. Hindi nagkaroon ng pagkakataon na magkatrabaho sina Jaclyn at Stella, pero nasa ilalim sila ng parehong management ni Baby Pascual. Katunayan, magkaibigan na sila mula noong 1985 at mula noon, hindi sila nawala ng komunikasyon. Mayroon pa silang isang group chat na may pangalang Fourth Power na may apat na miyembro lamang na nanirahan sa parehong bubong noong kanilang mga panahon sa Gilmore. Sa lamay ni Jaclyn, isa nga ang mukha ni Stella sa namataan at dito nagbalik tanaw siya sa magandang samahan nila noong mga struggling actress pa sila. Kwento niya na nangupahan sila ng kwarto sa isang bahay sa kanto ng Aurora Boulevard at Gilmore Avenue sa Quezon City. Tanaw mula sa nirerentahang kwarto nila ang tahanan ni Maria Kalaw Katigbak, ang MTRCB chair mula 1981 hanggang 1985. Noong panahong yon, mga sexy star ang imahe nina Jaclyn at Pinky at naghihigpit ang MTRCB sa mga sexy movie. Kaya a stone's throw away ang biruan tungkol sa napakalapit na paninirahan nila sa tahanan ni Katigbak. Samantala, ang trabaho ay masaya para sa kanila, ngunit mas masaya anya ang buhay after work. Ayon kay Stella, dahil malapit lang sa kwarto na inuupahan nila isang disco house, nilalakad lang nila ito ng kanyang mga kasamahan. Pero si Jaclyn ay hindi nga raw sumasama sa kanila at mas gusto lang na magpaiwan sa bahay at nagluluto ng pikadilyo. Kwento pa ni Stella na nung first sexy pictorial ni Jaclyn ay nandun siya at siya pa naglalagay ng oil sa kaibigan. Suportahan nga daw sila sa isa't isa. Kailanman ay hindi daw siya nagduda na malayo ang mararating ng kaibigan sa industriya. Noon pa lang daw ay kita na niya ang natural na husay nito at seryoso sa tinatahak na larangan. Ngayong wala na si Jaclyn, ang tanging meron si Stella ay ang mga masasayang alaala kasama ang kanyang mabuting kaibigan. Adolfo Alix Jr. Ang award-winning director na si Adolfo Alix Jr. ang isa sa mga labis na naapektuhan dahil malapit sila sa isa't isa. Nag-umpisa ang pagkakaibigan nila na magkasama sila sa Donsol, ang pelikulang mula sa panulat at direksyon ni Adolf noong 2006. Ang twinning tattoos nina Adolf at Jaclyn ang katibayan ng kanilang mabuti at matatag na pagkakaibigan. Ang Pieta ang huling pelikula na ginawa nina Adolf at Jaclyn. Sa isang panayam, ramdam ang lungkot kay Adolf. Ibinahagi niya na ang pagdalo ni Jaclyn sa 77th Cannes Film Festival sa May 2024 ang isa sa mga pinaplano nila. Gusto ni Adolf na muling bumalik si Jaclyn sa International Film Festival na nagbigay sa kanya ng Best Actress Award para sa pelikulang Ma Rosa noong 2016, isang malaking karangalang ibinigay niya sa Pilipinas.
Nora Aunor. Isa ang national artist na si Nora Aunor sa mga nagluluksa sa pagpanaw ni Jaclyn na anya kaibigang maituturing ng lahat. Sa nilabas na mensahe ng superstar, binigyang pugay niya si Jaclyn at sinabing isang malaking kawalan ang kanyang presensya sa industriya. Nagbalik tanaw din si Nora sa pelikulang pinagsamahan nila na hindi niya makakalimutan mula sa Flor Contemplacion hanggang sa Pieta na hindi niya akalaing ito na pala ang huli nila magiging proyekto. Nagpabatid din si Nora ng kasiyahan sa panalo ni Jaclyn sa Cannes na isang bagay na alam niyang magbubukas pa ng maraming pagkakataon para sa pelikulang Pilipino at sa mga kapwa nilang artista. Hinding-hindi anya matatawaran ang galing ni Jaclyn. Pagtatapos niya, maraming salamat Miss Jaclyn Jose at isang mapayapang paglalakbay at yakapin ka sana ng ating manlilikha. Julio Diaz. Mistulang magka-love team sina Jaclyn at Julio na nagkasama sa mga pelikulang Takaw Tukso, The Flor Contemplacion Story, Marosa at Apag. Ngunit kasabay nito, higit pa sa pagkakaibigan ang kanilang nabuo. Katunayan, brother-sister ang relationship nila at pareho din sila ng manager noon. Ito ang inihayag ni Julio na makapanayam sa lamay ni Jaclyn. Kwento niya kung mayroon man daw memory siya kay Jaclyn, ito ay masyadong magaan kasama. Hindi naman daw sila ang tipo na nagha-heart-to-heart talk, ngunit parang naging magkapatid na nga raw ang turingan nila sa isa't isa. Sadyang cool at chill lang sila. Nilinaw din ni Julio na makailang beses man silang nagtambal ni Jaclyn noon. Hindi sila nagkagustuhan at walang ligawang naganap. Kamukha raw kasi nito ang kanyang kapatid na mestiza rin, kaya parang ganun din ang relasyon nila. Noong panahon may pinagdadaanan siya, isang araw si Jaclyn sa sumuporta sa kanya. Pagtatapat ni Julio, akala niya talaga ay mauuna pa siya rito dahil sa dami ng kanyang karamdaman. Kaya nung malaman niyang balitang pumanaw na ito, labis ang kanyang pagkagulat. Pareho sila nasa FPJ's Batang Quiapo, pero nasa magkaibang unit sila kaya hindi sila nagkikita sa set. Ayon kay Julio, paminsan-minsan ay nagte-text sila ni Jaclyn at ikakamustahan pa nga sila kung ano ang mangyayari sa kanilang mga karakter. Nung huli ay tinanong pa nga raw niya si Jaclyn kung mamamatay na ba ang karakter nito at sinabihan siyang hindi pa. Tapos siya naman ang tila inasar nito na baka ang kanyang karakter ang papatayin. Sa huli binigyang diin ni Julio na barkada ang turingan nila ni Jaclyn at kailanman daw ay hindi sila nagkaroon ng tampuhan o away. Solid anya kanilang samahan. Nang matanong si Julio kung ano ang mamimiss niya kay Jaclyn, anya wala na yung kaibigan niyang best of the best actress. Sa tingin niya, si Jaclyn na yung pinakamagaling na artista. Bibeth Orteza. Lahad ni Bibeth, siya umano ang isa sa mga nakasama noon ni Jaclyn nang nagsisimula pa lang ito sa showbiz. Naikwento niya kung gaano ito ka-humble sa kabila ng pagkapanalo nito noon ng Best Actress Award sa Cannes International Film Festival. Nasabi rin nito kung gaano kabuting kaibigan na talagang mapagkakatiwalaan si Jaclyn. Para kay Bibeth, si Jaclyn ang isa sa mga taong hindi niya kailangang makita ng madalas o makachat. Basta kasama nga raw niya ito at kung may ibabahagi siyang isang bagay, hindi na niya kailangan pang sabihan ito na isekreto. Naroon na anyang assurance na hindi ito magsasabi sa kahit kanino.
Hinding-hindi rin daw makakalimutan ni Bibeth ang ilang iconic roles si Jaclyn na sa tuwing pipikit ang kanyang mga mata, ito ang kanyang naaalala. Kabilang na riyan ang pagkain niya ng fishball sa Marosa at bilang isang pulis sa Batang Quiapo. Gladys Reyes. 9 na taong gulang pa lang si Gladys na makilala niya si Jaclyn na makatrabaho niya ito sa drama anthology series na Lovingly Yours, Helen. At kahit hindi sila madalas magkita, pakiramdam pa rin nila na walang oras ang lumipas kapag nagkikita sila. Nagkatrabaho sila sa defunct Kapuso series at Todo One I Love at mga pelikulang Felix Manalo at Apag. Pareho ring Iglesia ni Cristo ang relihiyon ng dalawa. Kaya naman sa pamamaalam ni Jaclyn, hindi lang nawala ng mahusay na aktres ang industriya, kundi maging si Gladys ay nawalan din ng isang tunay na kaibigan. Sa isang interview, sinariwan niya ang magagandang pinagsamahan nila ni Jaclyn. Ayon kay Gladys, si Jaclyn ay hindi ito yung tipo na taping friend lang na pag-uwi, wala na. Tapos na ang bonding. Katunayan ay concerned daw ito sa personal niyang buhay na kahit ang tagal nilang hindi nagkita, pakiramdam nila ay parang kahapon lang ulit sila nagtagpo. Wala anya silang ilangan sa isa't isa. Candy Pangilinan. Gamit ang Instagram post, nagpost si Candy ng mensahe ng pamamaalam kay Jaclyn. Dito nagbahagi siya ng isang sweet and happy photo nilang dalawa. Binanggit niya nakuha ang larawan nang bumalik si Jaclyn mula sa Cannes matapos manalo ng unang Southeast Asian Best Actress Award. Pagkatapos ay nagpaalam si Candy sa kanyang kaibigan ng good farewell at sinabi sa kanya na ang lahat ay okay na at oras na para sa kanya na magpahinga. Mensahe ni Candy kay Jaclyn, "Okay na Jane, pahinga na, pack up, bigay ko number ko kina Andi." Ang mensaheng ito ay tinugunan ni Andi sa pagsasabing, "Mahal na mahal kita, Ate Candy." Sinagot naman ito ni Candy ng mga salita na maaari lamang sabihin mula sa isang malalim pamilyar na ugnayan. Anya, at Andi Eigen Girl, alam mo na, alam ko naman.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!